Hi guys, welcome back to my channel. So today guys ay nandito tayo ngayon sa downtown ng Zamboanga City. Tara guys, samahan niyo ako. Ikutin natin ang lungsod ng Zamboanga City ngayon, downtown area. Tara! Itong area na to guys, napakaganda pag mga ganitong oras, mga hapon, yan. Makita niyo maraming taong naglalakad dito guys. Southway and Gateway. Ayun, so tara guys, lakad-lakad lang tayo dito sa loob ng mall. And tingnan natin kung ano yung mga magagandang lugar dito. At ito naman guys, ang OK Department Store. Ganito yung itsura niya pag gabi. Maganda pala tingnan dito ganito guys, ganitong oras. Ayan guys, ang OK Bazaar, pati yung Dunkin' Donuts. Medyo maliwanag dito guys. Yan, ang linis dito sa may area na to. OK Bazaar pa din. Yan guys, andito na tayo guys sa Magay Street. Isa sa mga sikat na itong lugar na to guys. Kung gusto niyo bumili ng mga sapatos, mga branded na sapatos, punta lang kayo dito guys sa Magay. Yan. Mga branded na shoes guys, binibenta dito, mura lang. Ayan guys, andito pa rin tayo sa Magay Public Market. So marami itong nagbebenta ng gulay dito guys. So mamaya konti guys, maraming tao dito pumupunta kasi mga bagsakan nandito talaga ang mga gulay guys. So tara, lakad lang tayo guys. So punta na tayo guys sa ano, sa parking lot.
Yan guys, lakad lang tayo. Punta tayo dun sa may parking lot, dun sa may Gateway. Yan guys, dun ako nag-park. So lakad lang tayo. Ang ganda pala dito sa Caltex. Ang ganda ng pailaw nila dito. Dito yan guys, mismo guys sa downtown ng Zamboanga City. Sa kabila natin, yung sa left side natin ay ito yung Southway Square. Yung sa unahan niya ng Gateway, guys. Tara, lakad lang. Yan guys, paalis na tayo dito guys sa parking lot. So magda-drive na tayo ngayon guys. Ang ganda pala dito. Ito yung Mang Inasal ata. Oh yes, Mang Inasal. So mag left turn tayo dito. Punta tayo dun. Yan guys, paalis na tayo dito sa downtown area ng Zamboanga City. And don't forget to follow NS Channel, NS Films, Nurhaq Sarabi guys. Keep safe everyone. Bye-bye.